Anong laman nito? Box talaga uli. Mahina lang. Uy, parang may pera ah. Tapos, ano to? Ayan, thank you. Uy! <laughs> Ayan na. Uy, ayan na siya. Digimon Pendulum Color. Ayan. Straight from Japan. Ayan. Okay. Para sa mga hindi nakakaalam, para siyang Tamagotchi from Bandai. Tamagotchi. Tapos ang concept niya is Digimon. Yan. From Bandai Digimon siya talaga. Tapos yung nagpadala sa akin, yan, nagdala pa siya ng letter. Yan, nakakatuwa lang. Okay. And may pinadala pa siya na sobrang nakakatuwa. Diba? May pa-origami. Ayan o. Ang ganda. Wow, ang ganda ng karton niya. <laughs> Appreciate yung karton. Yan, may tatlo tong klase. Ito pinili ko eh. Yung Deep Saver. Yan, Deep Saver. Nasa taas. So, kailangan natin ng butter knife. Yan. Yan. <laughs> Hindi, joke. Para hindi masira yung box. Kasi, alam niyo naman, pag collector, ano ba? Yun. Slide lang natin yan sa loob. Ah, ayun, down, down. Ayun. Bumukas. So, ito na siya. Kunin natin. May package. Okay. So, ang sabi, pag daw bubuksan, ang maganda kasi dito, pwede kang makipaglaban sa ibang merong device na ganito. Tapos, may mga secret character or evolution.
Pagka napag-battle mo siya sa ibang merong ganito. So, may 32 monsters daw dito na pwedeng mag-evolve. So, depende sa paano mo siya papalakihin. Kung okay yung pag-aalaga mo or kung may kapalpakan sa pag-aalaga. Kung may pagkukulang. Ayan. Ayan, set daw tayo ng time. Ayan na. So, sabi, i-shake daw for 100 times. No. Uy, ayan na siya. Ayan na. Yay! Ayan, may call na siya. Ayan, yan yung kanyang stats. Tingnan natin. So, ayan, 0 years and 5 grams. 5 gigabytes yun yung kanyang bigat. Then, hungry. Sobrang hungry. Walang lakas. Walang ka-effort-effort. At condition, 0. Digimon power, wala. Ito ay ito yung pwede siyang mag-battle, tas ito yung pwede siyang makipag yung parang tawag doon, makikipag-combine siya. Yung Jogress yung tawag. So pakainin na natin muna siya. At ito maganda sa Digimon eh. Hindi itong sa Pendulum na to, hindi mo siya basta-basta pwede pakainin. Ito yung pagkain na to, ito yung healthy sa kanya, yung chicken. Yan. Iba sa mga Tamagotchi, yung nasa baba, paano ba ito ibaba? Yan, yung nasa baba, okay lang na pakain na parang yung gusto niyang treat. Tapos wala namang effect. Dito may effect siya. Pagka pinakain mo siya nung nasa baba, madadagdagan yung kanyang gigabyte, yung kanyang timbang. Ayan, busog na siya. Tingnan muna natin yung stats. Let's go back sa stats. Ayan, 5 gigabytes pa rin yung bigat niya. Gigabytes yung ano niya eh, weight niya eh. Hindi na siya hungry. Yan. Pero wala siyang strength. Effort. Yan. Bigyan muna natin siya ng kahit dalawang treat. Diba dahil baby pa naman siya. Tingnan natin. Eh, dito pa ako. Yan. Tapos, yan. And then, yan. Yan yung protein pill. Isa lang ba? Okay, dalawa na. Yan. Para even number. <clears throat> Then, balikan natin.
Sa stats. Uy! Five. Kasi baby pa siya siguro dahil kaya hindi na nadagdagan. Then, hungry. Yun, yun. May dalawa ng strength. Okay. Effort. Okay. Try pa kaya siyang hindi. Ngayon, ipag-training natin siya. Ay! Jumebs. Okay, hugasan natin. Ayan. Very good. He's happy. At ayoko nakakita ng Jebs. Ngayon, i-try na natin siya. Dito, i-shake ulit natin siya based sa color na lalabas. Yan. Hindi yan, hindi yan. Yan. Tama ba? Ay! Mali! Dapat siya tayo una. Mega hit. Kahit na nagkamali tayo. Very good. Mega hit. Tingnan nga natin kung anong stats niya. Okay. 5 gigabytes pa rin. Yun. Lumakas na siya lalo. Condition is 1. Okay. Isa pa. Try lang natin. Yan. Yan yung color. Yan. Ay, isa lang. Ay, isa lang. Okay. Happy pa rin. Kahit isa lang. Okay. Balik tayo sa stats. Ngayon. So, yan. Alam natin yan. Alam na rin natin yan. Yan yung strength. Yan nga yung pagtitrain niya. Then, yung effort. Itong effort, alam ko hindi ko pa siya actually kabisado eh. Pero, yung mga stats dyan, nagbabase yan sa evolution niya. Kung siya ba'y magiging virus, or vaccine, or data. Tapos, para sa mga nakakaalam ng, sa mga hindi nakakaalam ng ano na yon, ng faction na yon, parang kung sa Pokemon, yung mga faction ay elements, sa dito naman is ganun sa computer. So, ang sabi nila, ang vaccine mas malakas sa virus, ang virus mas malakas sa data, ang data mas malakas sa vaccine. Tapos meron pang dalawa pang parang attribute pala tawag. Attribute yung free at saka yung variable. So, yun.
Ito parang kinoconsider nila na free, wala siyang ano. Yung mga free at variable daw, parang neutral lang yung stats nun, hindi masyadong malakas, hindi masyadong mahina. Saan pa ba? Tapos itong Digimon Power, dahil shinake natin siya ng 100, sabi nila, may dagdag daw dito. Siguro baby pa siya eh. Baby 1. Kasi ano to eh. Parang ang evolution niya, baby 1, baby 2, child, adult, perfect yata. Tapos, ay, jumipsa naman siya. Tapos, perfect. Tapos may, parang mayroon pang dalawang extra evolution na mas malalakas siya. Okay, tingnan natin. Ayan, ayan yung oras. Okay. May bumababa sa stats niya. Ayan. So, hindi ko alam. Naghanap ako ng mga nagbablog na kabayan na para dito sa Digimon na to. Sa Digimon Pendulum. Biruin nyo, ano pa pala to? 1997 meron. Pero wala akong nakikita nagbablog ng mga toy collector or mahilig na sa Tamagotchi ng mga kabayan. Bakit? Yun lang ang tanong ko, bakit? So, blinag ko, bakit hindi siya kilala ng mga Pilipino? Ganun. Or kilala, hindi lang sikat sa atin, hindi siya sumikat. Pero nakaka-amaze lang kasi yung ano niya. Dahil nga yun, pwede kang makipag-battle. Yung battle, eto yan. Ngayon, hindi pa pwede kasi baby pa siya. So, puro training muna. Isa pa nga, mag-train pa tayo. Yan. Yun. Okay. Ngayon, after 10 minutes daw, mag-evolve na siya sa baby 2. So, dahil nga ito'y deep saver, more on underwater, majority of the Digimon dito ay mga aquatic water types. At saka gusto ko kasi yung kulay niya, oh. Combination ng blue and red, diba? So, ang ganda lang. Okay, dyan na natin muna tatapusin itong vlog natin. Next time, itatackle natin itong mga menus. Nakikita nyo ba? Sorry naman ako nagba-blur. Yan. Food. Yan. Itatackle natin yan. Okay, salamat. Sige, bye.